Kumusta kayo? Si Kuya Nuts pong muli. Ang videong ito ay pagpapatuloy ng pagtalakay ko sa Article one point one Definitions, mga kahulugan ng mga salitang ginagamit sa Philippine Electrical Code Book. At ang tatalakayin natin ngayon dito ay itong interrupting rating, short circuit, short circuit current rating, at saka available fault current. Ang paksang may kaugnayan sa mga salitang ito ay katulad din ng paksa sa grounding and bonding na isa sa pinakamahalagang kaalaman na dapat nating maintindihan sa pagkukumpuni natin ng kuryente o sa electrical installation. Ang kaalaman natin dito ay maaring mag-iwas sa atin o makapagligtas sa atin sa pagkakamali o sa fault o error na may kaugnayan sa kuryente sa ating pagtatrabaho. Nung bagong graduate pa lang ako sa pag-aaral ng pag-electrician, eh hindi ko na inambisyon pumasok sa malalaking, malalaking kumpanya dahil may subject ako sa umpisa na yung instructor, tinakot na kami at saka pinapanood kami ng video. Ganito.
Two, one.
A worker has no chance of getting out of the way. An arc flash can reach thirty-five thousand degrees Fahrenheit, causing disabling second and third degree burns in seconds. It creates a pressure wave called an arc blast that can reach thousands of pounds per square inch, enough to knock someone off a ladder, rupture an eardrum, or collapse a lung. It'll blow equipment apart and propel shrapnel with enough force to completely penetrate a worker's body. An unprotected worker could be severely injured or killed.
Of arc flash.
Noon, hindi ko naintindihan kailan at paano nangyayari ang arc flash. Kaya kung sakali ako mapapunta sa harap ng switchgear, naku, malaki ang alinlangan ko at hindi ko alam ang aking gagawin. Sa eskwelahan din ay itinuro sa amin saang ospital ang pinakamalapit na may expert na burn unit. Kaya ako, hanggang ngayon, kung pumitik ako ng breaker sa service equipment, dito ako sa gilid eh. So, parang kahit alam ko na Mahina ang energy dito sa residential unit. Dito pa rin ako sa gilid. So, ayan. Siguro, nakuha ko na ang atensyon ninyo. Ang mga katagang ito ay magkakaugnay, pero malamang bihira sa ating mga kabarong electrician ang nakakaunawa ng ibig sabihin ng mga ito. At bihira din ang nagbibigay ng pahalaga sa mga katagang ito, lalo na dun sa ating mga newbie na electrician, lalo sa D I Y-er. So, tingin ko malaking serbisyo ko sa inyo kung mabibigyan ko kayo ng mental picture paano at saan natin mapapakinabangan ang mga salitang ito. At uh, sana mabuksan ko ang isip ninyo na maging aware kayo at tingnan ninyo ang mga rating na ito sa mga electrical equipment. So, umpisahan na natin. Interrupting rating. The highest current at rated voltage that a device is intended to interrupt under standard test conditions. So, highest current daw ng device. Anong device? Ito oh, circuit breaker at saka fuse. So, may rating yan na pinakamataas na kuryente na pwede nitong pigilin under standard test conditions. Yan. Yung pinakamataas na kuryente na pwede nitong pigilin. Uh, na na-testing yung kauri nito, itong circuit breaker na to, yung manufacturer pinadala sa isang testing laboratory na testing. Tapos ang pinakamataas na kuryenteng kaya niyang pigilin, nakasulat dito six thousand amperes ang interrupting rating. So, yung molded case naman, katulad nito, twenty amperes ang ating circuit breaker. Pero, naka-emboss dito, nakasulat eh, ang kanyang rated voltage, one twenty to forty volts. At ang interrupting rating niya, ten thousand amperes. So, hanggang ten thousand, kaya niyang pigilin nang hindi nasisira ang ating circuit breaker. Ito naman, eh, fifty amperes. Walang nakasulat. So, pag walang nakasulat, dito sa circuit breaker, five thousand ang highest current nito. Ayon yan dito sa section na ito sa Philippine Electrical Code. Pwedeng walang marka ang ating circuit breaker kung fuse, kung ang interrupting rating ay ten thousand amperes. At uh, sa circuit breaker ay five thousand amperes, five thousand amperes o five K kiloamperes Hindi na kailangang ilagay ang rating sa circuit breaker. So, ang interrupting rating, yung iba sa ating mga electrician, ang pagkakaalam niyo rito sa salitang ito ay ampere interrupting rating o kaya K I C, kilo ampere uh, interrupting capacity. Ayan. Okay? So, ang ating circuit breaker, meron niyang ampere rating. Yung rating ng nakasulat dito, makikita natin. Ito nga pala, sixteen amperes. So, yung sixteen amperes, ang gagamitin nito ng ating circuit breaker, magtitrip siya kung overload. Dahan-dahang nagiinit dahil sobra sa twenty amperes eh. Doon siya magtitrip. Pero, kapag ka nagkaroon ng short circuit, ibig sabihin, merong fault dun sa ating linya. Either upstream o downstream, eh, hanggang six thousand, six thousand amperes ang kaya nitong pigilin nang hindi masisira ang ating circuit breaker at saka ang ating conductor sa itaas o sa ibaba ng ating circuit breaker. Anong mangyayari kung six thousand ang rating nito at pinadaanan natin ng seven kiloamperes? Nako, catastrophic po. Sasabog ito. Nakita ko na rin sa video, tinesting nila, senior itong nasa ibaba at saka pinadaanan ng kuryenteng mataas sa rating. Bong, sabog. Short circuit current rating, S C C R in short. Prospective symmetrical fault current at nominal voltage to which an apparatus or system is able to be connected without sustaining damage existing defined acceptance criteria. So unahin natin yung nasa itaas kasi parang labo ng picture eh. Prospective symmetrical fault. Ano ba yan? Yung rating ng prospective symmetrical fault. Ito, ito yung symmetrical fault. Kasi sa three-phase, pag dalawa lang ang nagdikit, hindi yan symmetrical. So, ina-assume nila prospective eh. Bihira kasi kaya prospective symmetrical fault. O, tatlo ang magdidikit-dikit. Diyan, kinuha yung uh, S C C R natin. Yung sa value ng ganyan. So, pagka naman single phase, edi symmetrical pag dalawa lang. Ngayon, ang merong S C C R ay yung apparatus. Ano ba yung apparatus? Piece of equipment at saka system. Ito pa. Ano yung system? A group of components working together to supply, transfer, and use electrical power. So, ganun, ano? Yung S C C R, eh, value ng ating system o ng apparatus na pagka nagkaroon ng fault current, Hindi siya madadamage, kaya niyang isustain. Halimbawa, ang fault current natin, nine thousand amperes, symmetrical. Dapat ang S C C R ng ating ilalagay na ano dito, na control o equipment, merong twenty amperes. Sa gayon, kayang-kaya niya yung nineteen kiloamperes na fault current, hindi siya masisira. So, ano bang mga aparatos o system yung mga yan? May idea ba tayo? Ito, ipakita natin, may listahan tayo ng mga components. Ito. Dito na lang para makita ng gusto. Yan. Components na mayroong S C C R, circuit breaker tsaka fuse. Yung interrupting rating, yun na ang S C C R ng ating circuit breaker at fuse. Yung bus bar, yung disconnecting switch, terminal block, overload relay, load controller, surge protector, motor starter, other power circuit components, assemblies of two or more components. Ayan. Equipment naman, yung assembly na ng mga equipment ng system. Ito, machinery, generator, transfer equipment, H V A C control equipment, elevator control equipment, battery systems, motor control centers, industrial control centers. Yan. Tire-require ng Philippine Electrical Code na ilagay yung S C C R dyan sa mga equipment na yan. Saka dun sa ibang mga component o assembly. So, ito, ang interrupting rating nito ay yung kanya na ring S C C R. Ito, assembly of two or more components. O, kasi, meron itong, ah, kalimutan ko ang tawag dito, basta dito natin sinasalya yung ating circuit breaker. O, pag nilagay natin ito, tatlo na yung component ng ating assembly. Yan. Assemblies of two or more components. Ang rule natin na susundin, kapag merong assembly, the lowest component S C C R limits the assembly S C C R. So, halimbawa ito, six thousand ang S C C R ng ating circuit breaker. Tapos, ito eh ten thousand, pero ito eh three thousand. Eh, ano ba yung lowest? Yung three thousand. Yung buong assembly, three thousand lang ang S C C R niya.
Ang definition ng available fault current, wala yan sa P E C. Hindi ko nga lang maintindihan bakit hindi isinama eh. Nasa National Electrical Code ang definition, Article one hundred. Definition ng fault current. Current delivered at a point on the system during a short circuit condition. Halimbawa, nagkaroon tayo ng short circuit dito. O edi, point on the system yan. Tapos eh, yan yung short circuit condition. Dito naman sa ibaba, kung dito magkaroon ng short circuit, yan yung point on the system. O kung dito mangyari ang short circuit, o di, yan yung point on the system. Okay? Available fault current. Kasi itong fault current maring hindi naman sagad eh. Pero ang available fault current, largest amount of current capable of being delivered at the point on the system during a short circuit condition. So, yung pinakamalakas, so pinakamataas, wala nang tataas pa ron. Dahil meron tayong short circuit calculation na pag-alaman natin sa calculation, yan ang pinakamataas. Halimbawa dito, eleven thousand eight hundred amperes ang pinakamataas na available fault current. Pero pag bumababa tayo downstream, bumababa yung ating available fault current, nagiging nine thousand five hundred na lang. At pag bumaba pa tayo downstream, malapit na dun sa motor, seven thousand eight hundred amperes na lang. Kasi may impedance yung length ng ating dinadaanan. At saka, ito, pag tumigil tayo rito sa ating mga assembly ng ating mga, mga breaker at saka disconnect, eh, nababawasan yung ating available fault current ng impedance ng dinadaanan. So, ano dapat gawin? Eh, yung S C C R ng ating mga equipment, dapat para dito, mas mataas kaysa sa available fault current dito sa upstream. Ito, dapat mas mataas ang S C C R nito kaysa dito. Ito naman, mas mataas kaysa dun sa S C C R, dun sa available fault current dito sa itaas. At saka, itong disconnect, dapat ang S C C R nito mas mataas kaysa sa nine thousand five hundred. Sa gayon, walang sasabog, walang madadamage. Pagpasensyahan nyo na ako dun sa mga pagbigkas ko nung binabasa ko, katulad nung nineteen thousand. Sinabi ko nine thousand, so palampasin nyo na. Hindi naman ganong Mahalaga dun sa content nung sinasabi ko eh. So, yan ano, sana may napulot kayo o may nabuong mental picture sa inyo dito sa mga binabanggit ko na mga kataga na ito. Napakahalaga niyan. Ginagamit natin yung rating na yan o kaya nakukuha natin sa ating electrical system design. So, gumagawa tayo ng short circuit calculation, selective coordination, arc flash analysis, at saka appropriate uh, personal protective equipment. Yan, makakatulong ng malaki sa safety, lalo na sa tao, sa mga personnel. So, sana uh, nagawan ko ng simpleng paliwanag para kahit yung bago pa lang natin na electrician, nagkaroon kayo ng pahapyaw o picture, ano ang mga ito, saka paano natin pakikinabangan para sa ating safety. So, recap. Ang S C C R ay value na serious issue. It deserves our attention. Yun ano? Dahil pag inadequately rated ang ating equipment, it can be the cause of an arc flash, bang! Arc flash issue and can cause serious personal injury and equipment damage. Properly rated equipment and arc flash analysis work together to increase the electrical safety. Lalo para sa personnel. O, yan. Sana may kuntil-butil ng kaalaman kayong napulot at saka nakuha ninyo ang halaga ng mga values na to. Dahil ang mga equipment, nakamarka yan. Halos. So, ugaliin ninyong tingnan. Dahil pagka mataas ang interrupting rating o ang short circuit current rating, ah, ang lakas ng energy available doon. So, ito, <laughs> mataas yung available na fault current. Eh, mag-iingat kayo. So, kung may nagustuhan ninyo ang content na ito, thumbs up nyo uli yung aking video. Ang isusunod natin, analysis ng mga ito dahil sa P E C, a-analyze natin dahil yan, mga ano na yan, mga salita na yan, ginagamit sa P E C sa uh, one, one ten, basta sa requirements for electrical installation. Yun ang susunod natin. Mag-dive tayo rito. Malalim-lalim ng konti para maintindihan ninyo paano natin i-apply o makikita itong mga ito. At saka, electrician lang ako, eh, kailangan ko ba yan? Oo, tsaka maiintindihan mo pag pinaliwanag ko sa susunod na video. Okay?